Inilabas ng NBI ang usapan sa group chat ng Tau Gamma Phi Fraternity noong isinagawa ang initiation na dinaluhan ng nasawing estudyanteng si John Matthew Salilig. Dito lumalabas na may oras pa pala sanang dalhin sa ospital ang nooy nanghihina ng binata. Pero inakala raw ng frat na nag-iinarte lang siya. Magbabalita si Marlene Alcaide.
Binubusisi na ng NBI ang mga detalye sa nangyaring hazing ng Tau Gamma Phi Fraternity ng Adamson University. Base ito sa mga usapan sa kanilang chat group. Para sa kanilang privacy, hindi na namin ipapakita ang mga pangalan ng mga nag-uusap. Pebrero 17 nang planuhin ang welcoming rites sa mga bagong miyembro. Dito, na-finalize na gawin sa Biñan, Laguna ang venue ng bigayan o initiation rites. Pati ang pagbabarnis sa gagamiting paddle, pinaghandaan. Ang lahat ng miyembro ng fraternity inobligang tumulong sa gagawing welcoming rites. Ang mga hindi susunod, tiyak daw mapaparusahan. Sa group chat, nagtoka na rin kung ano-ano ang gagawin at kung kani-kanino mapupunta ang mga bagong miyembro para sa initiation. Kasama sa listahan si John Matthew Salilig alias Kamote. Pati ang kanila umanong waiver bago ang initiation, inihanda ng Tau Gamma Phi. Kinagabihan ng February 18, nagsimula ang initiation rites. Hanggang sa sunod-sunod na ang tawagan ng mga miyembro sa group chat. Nanghina raw kasi ang isang bagong miyembro. Si Salilig na raw ang tinutukoy nila dyan. May mga nagbibigay na ng payo kung anong dapat gawin, pero baka raw nagiinarte lang ito. Mula Biñan, sunod na inilipat ng mga miyembro ang nanghihina ng si Salilig sa Parañaque, sa bahay ng isa pa nilang kabrad. Dito, problemado sila dahil hindi makaakyat sa bahay si Salilig. Pero mas nanghina pa si John Matthew na wala nang malay at pinipilit nilang gisingin. Ang mga payo, kagatin sa kuko at itaktak ang ulo. Pero nang sabihin ng isa sa kanilang kailangan ng dalhin sa ospital, sagot ng frat, negative, itaktak nyo na dyan. Ilang saglit pa, wala na raw talaga si John Matthew. Pero ang huling update ng isang kabrad, malamig na ang katawan ni Salilig. Kinabukasan madaling araw ng February 19, may mga nagpapadalit na ng conversation. Dito na rin napag-usapan ang pagpapalit ng plaka ng sasakyan, pati na ang pag-dispose sa bangkay ni John Matthew. Nang madelete ang mga pinag-usapan, puro tawag na lang ang ginawa ng mga kabrad. Ayaw na rin nilang magsisihan dahil wala na silang magagawa. Isa sa plano ay itapon sa open canal sa Cavite ang mga labi ni John Matthew. At nang masiguro na may plano na, kanya-kanya ng alisan sa group chat ang mga miyembro. Ayon sa abogado ni alias Void, napilitan lang ang kanyang kliyente na sumama sa initiation rites dahil sa takot.
Wala silang magagawa kasi Out of fear, lahat sila parang ganun ang nangyari. Na kung hindi ka sasama, ikaw ang susunod.
Sabi pa ng kanyang abogado, dinibdiban ang kanyang kliyente nang isuggest nitong dalhin sa ospital si Salilig. Iginiit naman ng isa sa mga sumuko sa NBI na si alias Biggie na maaga siyang nakauwi mula sa welcoming rites at hindi nakaranas ng hazing. Huli na raw nang malaman niyang patay na si Salilig. May mga ebidensya raw siya at handa siyang sagutin ang reklamo. Para sa One PH, Marlene Alcaide, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.